Convoy.
Isang opisyal di umano ng H P G. Uh, itong convoy nito ng P N P Highway Patrol Group. Nais lang na ipatigil nila ang operasyon ng paninita sa busway. Dumaan ang convoy nito sa EDSA bus lane sa may bahagi ng Ortigas northbound. May escort ng mga taga-Highway Patrol Group ang isang puting van at isa pang sasakyan na makita ng mga taga-Special Action na Intelligence Committee for Transportation o S A I C. Sinubukan itong lumabas sa bus lane, pero pinara at pinatabi ng mga taga-S A I C. Sa incident report ng S A I C, H P G ang nagmamayari ng van at ng kasunod nitong sasakyan. Ayon umano sa enforcer, mataas aniyang opisyal ng H P G ang nasa loob nito. Parang sinasabi niya na taga-traffic lang naman kayo. Isa pang video, mari maririnig ang isa pang taga-H P G na kausap ng enforcer at pinapatigil ang kanilang operasyon.
Dami nyo ng complaint sa kwan kasi nagki-create daw kayo ng kwan na kasi napakahaba na ng kwan. Pwede naman daw mag-operate ng kwan ng hindi ganitong oras. Ngayon sir, ah dahil pinuputak din kayo sa social media, baka pwede natin pagbigyan muna na kwan sir, pati yung uh, nagre-request pati si Chief P N P namin.
Di sir, pwede naman sir. Pwede sir tumabi.
Sa, sa office yung kan natin sir, sa oh,
Sabi kayo sa ano sir, sa office na.
Hindi kaya nga, kung po pwede na, hindi kasi wala rin kasi akong contact sa office yun.
parang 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 namin to. Oo.
Ngayon, request ni Chief P N P na kung pwede, pagbigyan na lang muna kasi nga nagki-create ng bot at saka matindi na yung banat sa inyo sa social media. So, pwede naman mag-operate pero yung during, may patakaran kasi kami na during rush hour, hindi kami nag-ooperate talaga kasi puro batak lang talaga kami.
Okay. P N P Highway Group is here talking to you. Okay.
Mag rush hour, hindi kami nag-ooperate yan. So, ang request, baka naman pwede nga during rush hour, hindi tayo mag, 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 mag
Sir, pwede rin request.
Sige, inform niyo. Ito nga kung wala mong problema, siyempre, pag may concern, di pa natin.
Katabihan ng
Sige natin.
Hindi, pero yung operation nyo, sir, is uh, kwan ba ng kwan, sir?
Oo.
Yes, sir.
Para at least masabi ko sa kwan, sir.
Oo, sir, para ano.
Uh, kasi ngayon, sir, is
Kaya,
Punta kayo dun.
talagang pinuputaktik talaga kayo ng kwan, eh, ng social media ngayon eh. Kaya nga nagpunta kami dito, sir, na tigilan yung kwan nyo, yung operation nyo, just to yung mga un- uneasy na mga kwan natin. Dahil rush hour ngayon.
okay.
Rush hour ngayon, sir, kung baga, pagbigyan natin. Kasi hindi kami nag-ooperate talaga ng rush hour.
No, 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 no. Well, inform namin yung kasi na.
Yes, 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 sir. Kasi ang nagre-request, sir, si Chief P N P.
Eh, sir, pwede.
Dahil pinuputakte din eh sa social media, baka pwede din naman pagbigyan mo na ako.
Yes, sir.
Pati pinagre-request pa din si Chief P N P naman na kung pwede na, pwede na. Hindi kasi wala kasi akong contact sa office eh. Ngayon, request ni Chief P N P na kung pwede na, pagbigyan na lang muna. Sabi naman ng S A I C, wala silang kapangyarihan o ang P N P na ipatigil ang kanilang operasyon. It has to be written instruction from D O T R Secretary because the busway is a D O T R. Tinikitan pa rin ang sangkot sa insidente na kinumpirma ng P N P na taga-H P G. Hinihingian pa naman ng pahayag ng P N P at si P N P Chief General Rommel Marbil. Sa gitna ng paninikit sa mga taga-H P G, saka nahuli rin ang isang S U V na lula ng dalawang dayuhan.
Nang hinga ng lisensya ang driver, nagbigay ito ng diplomatic passport at nakunan ito ng litrato ng mga taga-S A I C na galit ang nagpakilalang taga-U S Embassy.
Ba yung ginawa niyo sa kanya?
Budo! Ano yung mga pakita mo, i-delete na yung picture.
Hindi ko lang alam kasi. Bakit hindi delete?
Di kailangan L T O. Na yun, kahit ano, eighty, eighty, government I D.
Dati ako sa pan, kaya lang kasi
Eighty, eighty.
Oo naman, diplomat yan eh.
ako, nakakontrol lang ako doon kung
You were diplomat. Kasi yan, hindi kami nagpapara ng diplomat.
After eighty government.
Yung utos sa amin nga
Kasi courtesy yan eh.
You don't have any.
Courtesy yan.
Yung utos sa amin dyan eh.
Any.
Kasi kung ganun yung kwan natin, na wala tayong masyadong yung humanitarian ba, eh,
Yes, sir. Uh, L T O, ano, sir? The I D of the you have like,
Yung ano sana sir, yung... Pwede naman daw sir kung magko-contact sa D O T R.
ah, yes, sir. L T O kasi, sir.
Delete, delete.
ay, delete, i-delete nyo daw yung kanya, yung picture, yung mga picture.
Opo, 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 opo. Delete the photos.
Sir, wala po kaming details, sir, na ipapakita sa L T O gawa nung wala rin siyang lisensya, sir, eh. Kahit anong I D. Wala, wala na pong maipakita.
Sino, sino?
Walang license sir eh.
Walang lisensya, sir.
Picturean nila.
Paano yun sir?
Do you have any international license, sir?
Ayun nga lang sir, eh. Embassy nga lang.
You can you can use my dip, dip I D. I'm not driving, but you can use mine. Here's here's my dip I D.
Ayan na lang, ayan na lang. Sa driver only sir.
That's the driver.
Okay.
Oh, sino ba nakikiusap? Sinong nak Hindi, sinong nakikiusap na kwan sila?
Team leader ang mumbang dito.
Sila.
Hindi, may tumawag sa'yo eh.
Kaya mo tumago, hindi pa ako go, okay na, wala, wala namang na-confiscate eh.
Ay, sir, pinakausap ko nila. Pinakausap nila.
Ang inaano lang sir, kasi nga daw, baka daw yung I D ni sir, ni embassy, baka i-ano daw, nag-ano sila, baka i-send daw sa mga spy.
Kaya hanapin talaga ng L T O.
Sorry.
Hindi, baka baka operatiba kasi ito eh.
Siya, siya ay bagong, siya ay bagong sa Philippines.
Kasi baka operatiba kasi sila. So,
Oo, baka.
Kasi papunta ka ng Kraken.
kaya kung, kaya nga, kung pwede naman natin, kwan, mabigyan.
Kasi sir, maghahanap ng L T O ng kahit anong sana.
Kasi baga, ay may policy ng L T O.
Kausapin ko yung L T O. Ano na yun?
Direct yan, picturean lang yung
You know what he could do? He could sell the picture of the passport to the Chinese spies who were helping China arrest. How do we know he's not going to do that? Kasunod ng sagutan, nagpatiket pa din ang American nationals. Hindi kasama ang mga diplomats sa pinapayagan sa EDSA busway. Batid ng U S Embassy ang nangyari at inuutos sa staff na sundin ang mga batas sa Pilipinas, kabilang ang mga traffic regulations. Pero ang Chinese Embassy sinabing nakatanggap na rin ng impormasyon ukol dito na kanilang ikinababahala. Wala rin daw basehan ng naratibo na umano'y pang-espiya ng China. Samantala, sinita ng S A I C ang isang convoy na dumaan sa busway na nagpakilala raw na dating security detail ni dating Senador Manny Pacquiao. Ayon sa S A I C, dumaan sa busway ang isang van at S U V na may hindi otorisadong blinkers at sirena. Nagsabi ang isang sakay na iurong nilang sasakyan para makapag-usap sila ng enforcer, pero bigla silang umalis. Kalaunay bumalik ang van. Ayon sa S A I C, disregarding traffic sign at illegal use of blinkers ang paglabag ng mga sasakyan.
Sir, saan ba ito?
Senador Pacquiao.
Bawal po yan dito, sir.
Ano, may agad kami.
Ha?
Naiwan naiwan kami sa
Bawal po kayong dumaan dito eh.
Tatabi ko. Baba mo yung cellphone mo.
Sir, saan ba ito?
Senador Pacquiao.
Bawal po yan dito, sir.
Ano, may agad kami.
Ha?
Naiwan naiwan kami sa
Bawal po kayong dumaan dito eh.
Tatabi ko. Baba mo yung cellphone mo.